Yo, what up guys? Nandito nga pala tayo sa grocery para bumili ng gin, kandila, lighter at tortillas guys. Papunta nga pala tayo ngayon ng sementeryo.
Yun guys, pumunta na tayo sa sementeryo.
At dito nga pala guys, bumabiyahe na ako. Solo nga lang pala akong bumiyahe dito. Bibisitahin ko nga pala yung aking pinsan na sumalangit na. Siyempre, hindi natin malilimutan ang birthday niya kahit na nasa kabilang buhay na siya. Ang dami pa naman namin pinagdaanan at masasayang alaala. Siyempre, hindi namin makakalimutan ang isa't isa. At sa mga oras pala na to guys, ay papasok na tayo sa loob ng sementeryo. Dito nga lang pala yan sa may Red Bay, sa may Luma. Kung mapapansin nyo nga dito guys, ay madami pang kabahayan. Ang titibay nila, ang lakas ng loob para tumira dito. Pero kung ako papatirahan dito, ay nako, hindi na ako makakatagal dito. Baka isang araw pa lang umalis na ako. Sa nervyosin ko ba naman na ito, ay talaga namang mapapaalis ako. Dito nga guys, binisita ko ang aking mga tita at ang aking lola at lolo para magtirik ng kandila guys. At dito nga guys, binisita ko din yung aking isang tita na napakabait nung nabubuhay pa siya. Pero hanggang ngayon hindi pa rin namin siya nalilimutan guys. At dito nga guys, nandito na tayo sa pinsan ko. Siya nga lang talaga ang sinadya natin dito kasi nga birthday niya guys. At syempre guys, hindi mawawala ang gin at pulutan. Sinamahan ko nga pala siya dito para tumagay guys. Nawala man ang ating mga mahal sa buhay, pero sa isip puso natin hindi natin sila pwedeng kalimutan. Lahat naman tayo guys pupunta dyan, pero habang nabubuhay ka pa, enjoyin mo lang ang iyong kabuhayan. At yun guys, hanggang dito na lang ang video. Paalam.